Gagala muna ang mga mangyan, ang mga senyor. <laughs> Pawisan-pawisan na eh. Tara, isasara na yan. May kasama kaming dalaga. Ayan. May dalaga kami. O, di umusok kayo dyan sa ano. Yan, oh. Sakay na tayo dyan.
Tinakpan yung ano, sarahan.
Ano mo na yan. Hmm. Oh, kasya ka kayo dyan. Hindi kami sa likod. Mm. Ano, ah, uh, Santa Lucia. <laughs> Na lang, dyan sa S M lang. <laughs> Papahinga lang na konti. Aba! Mukhang kakain yung motor na yun sa atin. Ah. Nagulat siya. Meron kaming, uh, ano, meron kami artistang kasama. Oh, save. Dilim na. Madilim na. Okay lang hapon, isa ka marami sasakyan dito ah. Dito tayo, punta tayo ng S M. Ha? Oh, ulan na no. Oh, <laughs> suma ng panahon yan. Oh. Kopo. Ay, diklom pala. Diklom na diklom pala. Oh. Suma na rin. Babagsak na ang ulan rin maya maya. Oh. Dilim na dilim eh. Dilim na dilim. Buti na lang, ilang kambyo lang nasa S M na ano. <laughs> Oh, kanan tayo, kanan. Oh, hanggang panahon yan, oh. Ano? Laki, oh. Talagang dilim na dilim yan. Lapit na ibagsak yan. Diklom na diklom eh. Parang lalapat na sa S M ang oh, ano, diklom. Grabe, uulan na yan. Ilang minuto na lang, babagsak na yan, oh. Dilim. <laughs> Parang lalapat na eh. <laughs> S M Taytay. Ako, ang dilim sa S M Taytay. Uulan na. Oh? Lapat na. Ayun. Buti hindi pa umulan habang tayo nasa daan. Alright. Ah, sige. Oh, uulan na. Tiglom na tiglom na. Init. Tayo na. Pasok na. Nasaan ang dalaga? Oh? <laughs> May dalaga eh. Ayan mga kamami, may kasama kaming dalaga. May kasama kaming dalaga. Pasok na kami. Ah, dito pala lalaki. <laughs> Sa babae rin ako makakapunta eh. May susi pa pala. May susi pa pala mama eh. Nandito lang kami, dire-diretso lang kami rito sa loob. Ah, mag-gagala-gala uh, daw. Gala-gala lang, window shopping lang kami. Window shopping lang. Ay papasyal namin ang dalaga. Oh? Akala nyo, kaya nawala si Lobby po sa ano, nandito na yun, kasama namin. Kasama namin si Lobby po. Lamig. Pero pawisan, pawisan nyo aking damit. Sipon ang aabuti na mama ay. Ayan, nandito na tayo sa may blade. Aha. Ha? Saan daw?
Tsinelas mo.
Ah, meron pa ako doon, di ba bagong kabit yun ah? Babagong kabit yun.
Sira na nga.
Hindi, babagong kabit yun. Nagawa na nga. May, may, may siyuglo na ngayon, may tamtaks pa. Titingin lang, tingin lang. Tingin lang. Hindi tayo bibili ha, titingin lang tayo. <laughs> Gusto lagi ibili ng tsinelas sa mama, hindi pa naman sira. Nilagyan ko nga ng siyuglo at saka tamtaks. Gusto ko lang ipasyal ang aming dalaga. Yan, mamasyal lang ang dalaga, kaya kami nagparne.
Parang kasama natin si Lobby po ah. <laughs> Oh? <laughs> Kailan kayo ining nagpunta rito? Paska? Hindi?
Birthday na kanya, ma'am.
Ah, birthday. Oh, ganda rito, no? Ganda rito mga kamamay ba sa gabi. Oh, buhay na buhay. Buhay na buhay sa gabi. Oh. Ayan ang dalaga, oh. Tuwan-tuwa, oh. Galing sa school, diretso S M. Sana all. <laughs> Oh, basa pala dyan. Diklom na diklom eh. <laughs> Pinapatay pala nila ilaw dito sa gabi. Ang ganda raw niya rin eh. Ay, di ka na lang lagi magpa-picture. No? Wala masyadong tao ngayon, ano? Hindi masyadong masikip. Makakapagala ng ayos si Lobby po. Oh? Yan ang aming anak na dalaga, mga kamamay. Kala nyo si Kuya lang, ha? Pero kami anak na dalaga. Ha? Neng, pag isinama natin si Zacarias, baka mawala. Nakita yung nakabitin sa escalator. Ha? Oh, bibicture daw agad eh. Oh, punta ron, dali.
Kala, kala ko yung picture yon. Yung akin pala ano, video pala yon. Video pala yan, video.
<laughs>
Ah, oh, Ineng, sama kayo, sama kayo. Sama kayo, Ineng. Wala na, parang hindi nakuha eh.
Hindi pala yung
Nangalay na ang kamay ko. Kay Ineng, nag-exam na agad kanina. Wala pa nang ginawa niya, nagpakilalahan lang ng mga pwedeng maging boyfriend. <laughs>
Nasa baba.
Nagpakilalahan lang ng mga pwede pang maging boyfriend. Wala pa daw silang kla. Ano mga ginawa na? Sa mat? Pupunta raw kami sa baba. Kaya nagpunta sa baba na kayo nagparta. Nagpunta ka ng World of Fun? Ha? Hindi? Hindi mo nakita yung World of Fun? Ha? <laughs> Nakapost na agad si Ineng. Diyan ko isasama si Bruno.
Nasa ka dyan?
World of Fun, wala naman tao. Ay siya, kita mo nga ang diklom kanina. Pagkaka-delay, naku, sa lakas ng ulan sigurado mamaya. Mamaya sigurado lakas ng ulan mga kamamay. Ah, lakas ng ulan mamaya. Kasi diklom na diklom nung pumunta kami rito. Kami eh, maglalaro daw si Ining. Maglalaro daw. Uy! May mga kasamang doggy ah. <laughs> Laki ng dila. <laughs> Laki ng dila ah.
Ha? Kaya pala. Wala daw token. Pabibili pala tayo ng token. <laughs> Nakakuha na tayo ng token. Naglalaro daw sila. Naglalaro ka ganyan, Ineng? Naglalaro ka niyan? Oh! Anong lalaroin ni Ineng? <laughs> Parang ang ingay din ng mga kamamay, masakit sa tainga. Si nanay gusto agad din maglaro eh. Agad din nakapagpapalit ng tokens. Alright! Dito muna kami, mga kamamay. Bye.